Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kasaka. Ako po uli ang inyong gurong magsasaka, Elvis P. Arsaga, na nagsasabing kung walang magsasaka ay walang pagkain, sa pagkainan ay may handa. Kaya ang tunay na bida ay mga magsasaka. Salamat po! Ngayon po ay uh, bibisitahin natin ang palay ko na fifty dot na po sila. Bago po yan ay uh, gusto ko munang uh, hagutin ang tanong ni Sir Dante. Ang tanong niya po ay, Sir, ano po ang pwedeng iabono sa palay kong twenty days old? So ganito po, ang uh, i-apply po natin dyan ay yung Trio fourteen po. Kasi ang palay nyo po ay nasa kasagsagan ng tinatawag nating tillering stage o pagsusuwi po. So ayan po, uh, Sir Dante, marami pong salamat sa tanong ninyo. So ngayon po ay ipapakita ko na po sa inyo ang mga tanim kong mga palay. So ito na po yung mga tanim kong mga palay. Uh, ang ganda ng kanilang tindig. So gaya ng sinabi ko, ito po ay fifty days old na po sila. At kung napansin nyo po ay mayroon po silang mga aparte na kung saan po ay naninilaw. O kagaya po nito. So anong ibig sabihin po nito? Kailangan po tayong mag-abono. Okay? So i-check din natin yung tubig. So ayan po, okay lang naman yung tubig niya. Ayan o. Panit, panatilihin po natin yung uh, kanyang tubig na three to five centimeters. So i-check din po natin kung yung mga may mga insekto. Okay. So okay naman po. Pero may mga kulisap na maliliit. Ayun oh, yung ganun oh. Okay. Oh, yun. So sa pagbisita natin sa mga palay po natin, kailangan tingnan natin kung ano ang maaari natin gawin. So halimbawa, may mga insect yan. Okay. Yan oh. Hmm, yan. Yan, insekto na yan oh. Yun, yun, lumipad na yun. Okay, so ayun oh. Oh, yun. Ayan. Oh, okay. So ibig po sabihin nito ay kailangan na, na po natin mag-spray ng insecticide. So dalawa na po yung uh, inirekomenda ko rito sa palay ko. First is mag-abono po tayo. Kasi may mga naninilaw na mga palay. Kailangan abonohan yan. Insekto. Okay, meron din. Presence ng insect. So kailangan mag-spray po tayo ng insecticide. Tubig, kagaya ng sinabi ko, okay naman. Uh, tuloy-tuloy naman po yung pagpapatubig natin dyan. Ayan. So ayan po. Ayan. Tuloy pa rin po yung pagpapatubig natin gamit po yung ating Electric water pump. So ayan po. Ayan. So ayan po siya. Okay. Yan. So maganda po ang tindig ng mga palay natin. Ayan. So ayan po sila oh. Ah, maganda po yung kanilang tindig. Okay. Ayan. Ayan po, maganda yung kanilang tindig. So, gaya ng sinabi ko, kailangan po tayong magpatubig dito. I-maintain natin yung three to five centimeters. So, ayan po yung ano namin. Ah, electric water pump. Okay. So, ayan po. Oh. Okay. Papunta doon. Okay. Alright. So, sa ganitong pagkakataon po, ay kailangan po nating mag-spray ng insecticide. Hindi po natin ito ginagawa para i-control yung insect, pero ito po ay prevention. Kasi po, sabi natin, an ounce of prevention is better than a, uh, pound of cure. So, ayan po. Kasi kung napapansin niyo, ang mga palay natin sa ganitong uh, fifty days old na po, sila na po ay nag-uumpisang magbuntis. Or yung tinatawag natin panicle initiation stage. So ayan po, uh, sa ganitong stage ng palay natin, yung fifty dot po, ay kailangan po nating mag-spray ng insecticide for prevention po. Para po yung kanyang ipinagbubuntis na panicle ay magiging malusog po. Magiging mas mahaba po, mas malalaki po yung kanyang magiging panicle. So ganito po yan ang dapat ginagawa sa mga fifty dot na palay po natin. So ipapakita ko sa inyo yung kanyang uh, mismong uh, uh, tinatawag nating uh, stem ng palay natin para makita ninyo na ito ay naglilihi na po talaga siya. At uh, nag-umpisa na po yung kanyang panicle initiation stage. So ayan po, oh. Kung napansin nyo, oh. Ayan. Malalaki na po yung kanyang kwan, kanyang stem. Ayan oh. So ibig sabihin, talagang nagbubuntis na po siya. Naglilihi na po siya. So ayan oh. Mm. Yan, tingnan ninyo oh. Ito oh. Yan. Yan oh. Oh.
So ibig sabihin nun, naglilihi na po siya. Ah, nasa ano na siya, pagbubuntis. Lumalaki na po yung kanyang stem. Yan po, oh. Okay. Yan. Hmm. So ayan po. Ganyan po ang tinatawag nating uh, uh, panicle initiation stage o pagbubuntis po ng palay natin. Umulo, lumalaki na po yung kanilang stem. Ganyan po, oh, ang itsura. So ayan po. So ganito po ang palay natin sa fifty dot. Kailangan po mag-spray tayo para i-prevent yung mga insekto na yan na manira po sa ating palay. Kasi po, kasagsagan ito ng kanilang uh, pagbubuntis, kailangan maprotektahan natin yung kanilang pagbubuntis para mas malusog po yung kanyang mga uhay o yung kanyang mga pinagbubuntis po na uh, kanyang uh, bunga. Okay? So ito po ay i-maintain din natin yung water. Kagaya ng sinabi ko kanina, inuulit ko po, yan. three to five centimeter po ang tubig. Okay? So ayan po. Okay? Another thing is yung pag-aabono po. Sa ganitong stage ay kailangan po tayong mag-abono ng tinatawag nating top dress. Ang tawag po natin dyan. Ang inaabono po natin dito ay yung urea po. Okay, so urea po ang inaabono natin dito. Okay? So ganyan po. Hmm. So ayan po. At uh, sana ire-recommend ko sa inyo ay panoorin nyo po yung mga next kong video, kasi ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang pag-aabono sa ganitong uh, uh, edad ng ating mga palay at kung paano po mag-spray. Iyan po yung abangan ninyo na video ko kung paano mag-abono ng palay sa tinatawag nating uh, mga fifty days na ganito na edad ng palay. Okay, kung paano po mag-spray. Iyan po yung mga ipapakita ko po sa inyo na pamamaraan sa mga susunod kong mga videos. So, gaya ng sinabi ko, antabayanan nyo kung paano ang mag-top dress at kung paano ang mag-spray. Sa ngayon po ay naipakita ko sa inyo na kailangan i-maintain ang tubig sa palayan natin ng three to five centimeters sa mga edad ng palay na fifty dot. Okay? So ayan po. Hmm, maganda po ang tindig nila. Okay. So ayun, nandoon yung isa kong kasama. Nag uh, ano siya? Wiwiding po siya.
So, sa edad po ng palay natin na fifty dot ay kailangan po nating linisin yung pilapil. Kagaya po niya, no? Okay, linis, linisan natin yung pilapil. Alam nyo kasi yung pilapil, diyan na nagtatago yung mga insekto. Diyan sila nagpaparami. Kaya tingnan niyo, napalinis ko na po ang pilapil namin. Ayan, oh. Oh. Pinutol na po yung mga damo dyan. And at the same time, kailangan po tayong mag-weeding. Okay, sa kagaya ng uh, ginagawa namin dito. Ayan, nagwi-weeding po kami. Ayan. Ayan. Si Ferdy, nagwi-weeding. Ayan. Kaway-kaway. Ayan, si Ferdy yan. Kasama ko yan sa ano, taniman po namin ng palay. Masipag po yan, mabait pa. Oh, so ayan po, um, yan, mga ganyan, mga weeds na ganyan, oh. Ano bang tawag natin dito, Ferdy? Anong tawag natin sa mga to na weeds?
Marapapaya.
O yun, ay, tawag nila, marapapaya daw eh. Ayan. Hmm. Yan, tatanggalin ng mga yan kasi alam nyo na, yung mga weeds na yan, eh, pinabababa niya yung ating ani. So almost uh, fifty percent po yan. Hmm, ayan. Kailangan po tanggalin ng mga yan. Hmm. Ayan, oh. Okay, so ganyan po. Mano-mano lang po. Okay. Pati na rin yung mga ito, tawag natin dito.
Siraw-siraw.
Oh, ang tawag natin namin si dito eh mga siraw-siraw. Ayan po yung kanyang mga bulaklak, oh. Okay. Mga siraw-siraw po ang tawag natin diyan. Okay. So, yan. Ganito po ang itsura niya, no. Ayan, oh. Tingnan ninyo. Ayan yung kanyang mga bunga, oh. Hmm. Siraw po ang tawag namin diyan. Ito kadalasan is uh, siraw-siraw is very common sa taniman yan. Talagang mulat-mula pa lang diyan ng mga yan. Okay, so ganyan po ang uh, pag-maintain sa palayan natin. Okay? So ayan po, napansin ko marami ding mga paro-parong maliliit, oh, yung puti, oh, yan oh, mga ganyan, oh. Oh. Ako, ang dami pala nito, oh. Oh, kailangan mag-spray na po talaga kami. Ayan, oh. Hindi na lang prevention yan, kundi control na po, oh. Okay, ang dami. Oh. Ang dami po, oh. Ayan, oh, dami, oh. Okay, so kailangan lang i-control yan. Mag-spray na po kami. Yan po ang antabayaran ninyo sa video ko. Okay.
Maraming maraming salamat po sa panood ninyo sa video kong ito. So hanggang sa muli mga kasaka. Marami pa kaming gagawin dito. Ah, magtatagal po pa kami ng damo. So please subscribe to my channel. Ang Magsasakang Guro. Ingat po kayo. God bless.